Hello everyone! Hello po sa lahat mga kalalabs ko dyan. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. At dahil nga magandang ating araw ngayon at tirik na tirik si Aring Araw, ayan, laundry day! Ah, alas nuwebe na pala dyan ng umaga mga kalalabs at sakto naman tapos ko ng isampay at ihanger ang aming mga labada. Kaya naman dumiretso na ako sa kapitbahay para naman kumuha ng, kung nakikita nyo naman, ayan, fresh na fresh yung mga dahon ng ating mga malunggay. Ayan, wala yung may-ari kaya sa puno na ako nagpaalam. Takanay do. At syempre naman pala, shoutout natin si Philip. Ayan, mega love shoutout kay Carl Philip T. De La Cruz. Ano na lep. After ko nga kumuha ng ating mga malunggay, ayan, dumiretso na ako sa likod ng bahay namin para naman dito kumuha ng mga siling pangsigang. Ayan, yung mga siling haba na tinatawag na ilalagay din natin sa ating lulutuing. Syempre, alam nyo naman, munggo. Ayan, Friday munggo tayo mga kalalabs.
Talaga namang every
Every Friday yata ay nagmumunggo kami. Dinamihan ko na pala dyan yung kinuha kong mga siling haba dahil nga nasisira lang mga kalalabs. At after ko nga nakukuha ay nag-start na ako maghimay ng ating mga malunggay. Share ko lang din po sa inyo mga kalalabs na alam nyo ba nung mga panahong nasa high school pa ako at walang maulam, ayan, dahon talaga ng malunggay yung lagi kong kinukuha at dahil nga nagkalat yung mga malunggay sa gilid-gilid namin, ayan, nilalaga ko po yung dahon. Talaga namang na-enjoy ko yung malunggay noon mga kalalabs hanggang dumating sa puntong isinusuka ko na at ayaw ko na yung lasa mga kalalabs. Na-experience nyo na po ba yung ganon? Kung naaamoy mo pa lang po yung nilagang dahon ng malunggay, eh nasusuka ka na at natatanggal na yung appetite mo. Anyways mga kalalabs, siguro nga po ay ganun talaga ne. But not anymore. Ayan, at dahil nga nanumbalik na yung pagkagusto ko sa ating malunggay. Kaya naman for the go tayo sa ating mga malunggay mga kalalabs ko dyan. Kaya naman bukod sa napakasustansya ng ating malunggay ay pwedeng pwede mo rin siyang ilahok kahit saang ulam. Ay nuko, wag naman po sa lahat, dun lang po sa mga gulay-gulay. Pero gusto nga ng aking mama dear ay ilagay daw sa lahat ng ulam ay taknay do. Na ano kaya ita? Kaya minsan nalawa na talaga lasa, taknay do. At alam nyo ba mga kalalab, share ko lang din ulit na kapag nakakakita kaming mga O F W sa ibang bansa ng mga malunggay na ganito ay talaga namang natutuwa kami, talaga namang kumukuha kami ng walang paalam, talaga namang para-paraan kami sa pagkuha mga kalalabs. Siyempre naman, shoutout po sa mga O F W natin dyan, especially sa may bandang Middle East. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Matapos nga po nating himayin ang ating mga malunggay, ayan, pinakita ko na po sa inyo ang ating munggo na binabad naman ng magdamag para lumambot. Ayan, tinagyan na rin natin ng asin yan at binabad para matanggal po yung germs. After a while nga mga kalalabs, ayan, ready na yung ating mga sangkap na gagamitin sa pagluluto at ready ready na ako sa pagluluto mga kalalabs. Kaya naman hindi ko na rin binidyohan yung aking pagluluto dahil may kanya-kanya naman tayong paraan sa pagluluto ng ating mga munggo, diba? Basta ang importante mga kalalabs ay masarap at talaga namang makakabusog. And there you have it mga kalalabs. Ayan, kumukulo na yung ating munggo and ready to serve na.